Hi mga beshi! At ayun na nga, may bago na naman tayong natuklasan na bagong pasyalan. At dito lang po yan sa Meycauayan, Bulacan. Ito ay ang kariktan ng Meycauayan Eco Park sa may Barangay Pajo. At ang isang dinarayo dito ay ang kanilang playground. Ayan, kung nakikita nyo yan, yan ang kanilang playground. At isa pa mga beshi, dito po ay walang entrance. Pag kayo ay pumunta, ang kailangan nyo lang po, ang kailangan nyo lang po ay mag-logbook sa kanilang information. At ang araw ng pagpunta po dito ay Wednesday, Friday, eight A M to eleven A M. Pag Sabado po, eleven A M to one P M sarado po sila. So mag-open ulit po sila ng one P M to four P M. Pag weekend po naman po, eight A M to four P M lang po sila. At ang playground naman po nila ay nagbubukas ng eight A M to ten A M. Free ent- free lang po ang entrance, wala pong bayad. At bawal po ang, ah, smoking and vaping sa loob ng Eco Park. Bawal din po ang alak. At alam niyo ba mga beshi, ang isa sa mga nagustuhan ko ay ang lagusang kawayan na ito. Talagang ang ganda-ganda niya talaga. Ang sarap mag-picture, mag-moment-moment. Ayan, ang ganda talaga niyan mga besh. Kaya pag pumunta kayo dito, huwag niyong kalimutan na mag-picture dyan. Ayan, may sample nga.
Wow. Oo. Signature pose. Oo. Oh, harap. Wow. Oh, yeah. <laughs> Okay. Oh. Talon, gapang.
Kaya mga besh, dalhin niyo na dito ang inyong pamilya. Mag-bonding kayo dito. Ayan, mag-picnic kayo. Pwede kayo maglatag dyan ng banig. Tapos, ano, mag-picnic-picnic na kayo. Pwede din maglaro yung mga bata. Magdala kayo ng mga badminton, bola. Tapos, ayan, may zipline din sila dito. Ayan, mataas din po yung, ah, zipline nila. Pero nung pumunta kami, ay hindi siya open. Ayan. Tapos, ayan yung, pag nasa taas kayo, yan, makikita nyo dyan. Pwede din kayong umupo-upo dyan. Habang pinapanood nyo yung mga bata na nagtatakbuhan. May mga kubo din po dyan na pwede nyong gamitin para, para mag-picnic. Pero first come, first serve po yan. Pagka nakaabot po kayo dyan, pwede nyong gamitin para dyan kumain at magpahinga. Pero pag hindi naman, ay pwede naman po kayo magdala ng tent dito po mga besh. Pwede po ang tent pitching dito, dyan sa tabi-tabi. Ayan. Mayroon din po silang kawayan, yung bridge. Maganda rin po dito na mag-take ng picture. Talaga makikita mo yung view. Ayan, trinay ko nga na mag, ah, lumakad sa kawayan.
Ayan si ma'am. Si Matatag. Ayan, naglalakad si Matatag. Hinawakan ang salamin. Ayan. Okay. Humarap si Matatag. Ayan. Oh, tumalikod. Wow. Wow. Oh, parang gusto mag-signature pose. Oh, si Ayan. Ayan ang signature pose ni Madam. Two, three.
Buwan, sintang mahal, sintang mahal.
Okay.
Okay. Ah, tayo dito sa Kariktan ng Meycauayan, Bulacan. Ang ganda oh. Ano ba? Ano tawag dito? Mga bulaklak, mga bulaklak.
Dahon.
Ang ganda dito guys. Talagang uh, piknikan ng family. Maganda dito pag Linggo, Saturday. Ayan, nakikita niyo dyan guys. Oh, ang daming family. Nagpipiknik sila. Kasama ang kanilang mga anak.
Oh, may lovebirds din doon.
May zipline. May zipline din dito, kaya lang hindi nag-ooperate. Ayan.
Ayan, zipline. Yan, ang haba ng zipline.
Dito, picture mo ako dyan, ha?